Anyways, tuloy ang pag-arangkada ng Abante at Bilyonaryo sa industriya. Kasunod ng pagkakanominate ng ilang programa nito sa Gawad Lasallianeta. In fairness, lubos ang pasasalamat ng Abante sa pagiging nominee nito sa kategoryang Most Outstanding Print News Media.
Ang bongga
Ah,
Talbog!
naman, talbog talaga.
oo.
Oo.
Pero
Congratulations sa buong Abante Network at syempre sa Bilyonaryo News Channel.
Bilyonaryo. Actually, talagang umarangkada ha.
True.
Oo.
Talagang sikat na sikat na ngayon ang Bilyonaryo News Channel at ang Abante lahat na. Gaya nga ulitin po namin na tuwing nakakasakay kami sa mga in-drive taxi, mga
Pero banggitin natin yung ano, oo,
Mga nomination.
iba pang nominees, di ba?
oh, ayan, oh, most outstanding news show nominee Agenda.
Nominasyon. Yup.
Agenda.
Agenda rin, di ba?
Ano pa?
Most Outstanding Print News Media,
Ayan.
Yup.
New
Correct.
Abante News.
Abante. Oh, most outstanding news correspondent nominee si Matteo Guidicelli.
Yes. Si Mateo, to think na bago pa lang siya sa agenda, na-nominate na si
Oo.